Sa dinami-dami ng online scams ngayon, may pag-asa pa ba ako mahuli yung scammer na yon? Aba, oo. Meron! First things first, save all your screenshots, save all your receipts, save your chat log, including yung proof ng transaction. Pati na rin yung online profile ng scammer na yan, isave mo. Kasi pwede mo magamit as evidence to. Next, pumunta sa PNP Anti-Cybercrime Division Unit or sa NBI Cybercrime Division. You can also file a complaint with the DICT dahil under the Cybercrime Prevention Act, kasama sila sa government agencies where you can file a complaint. Pero pagdating sa scam text or calls, sa NTC ka tatakbo. So ano naman yung legal actions dito? Depending on the circumstance, then you can file a case under the Cybercrime Prevention Act, RA 10175. At pwede na makulong si scammer or makakuha ng fine worth 200,000 pesos! Pwede ka rin magkaso ng estafa under the RPC, lalong-lalo na kung nagbayad ka ng pera mo to a non-existing business. Tapos pwede siyang makulong from 1 month to 8 years. But wait, there's more. Pwede ka rin mag-file ng civil case para makuha mo ulit yung pera mo. Pero attorney, teka lang. Paano pag walang identity? Wala na yung profile? Wala akong screenshot? Wala pang address? As in, parang non-existent na bigla ang tao na to. Ay, kaya pupunta ka sa PNP or NBI kasi kaya nilang i-trace ito. Yun nga lang, iiwan mo yung cellphone mo or kaya kung anong gadget ginamit mo. So, marami-rami naman tayong option. Piliin mo lang ang circumstance mo. At kayo mga scammers, huy, magbagong buhay na kayo. This is Congresswoman Attorney Migs Nograles, amping kanunay.